Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Guys, ganito pala yung trabaho ko dito sa Saudi. Isa akong operator ng isang chocolate machine. Isang mahabang makina to guys. Paggawa ng chocolate. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ang preparation. Kasi yung mga nakakain yung chocolate, hindi pa yan yung direct na ganito. Ano talaga ang ginagawa namin. Kagaya nito, yung chocolate na kinakain ninyo guys. Ang preparation niyan, kagaya nito, coins pa lang siya. Kita nyo. Oh. Coins pa lang siya. Ang gagawin namin dyan, tinutunaw namin yan. Ilalagay namin dito sa malaking tangke. Ayan, kita nyo. Ayan yung tangke na yan. Ilalagay namin dyan. Diyan namin siya tutunawin. Diyan namin yan tutunawin. Yan, ilalagay namin yan dyan. Itong tangke na to, naglalaman to ng mga isang 1,500 kilo. Diyan namin nilalagay yung mga chocolate na yan. Itong mga coins-coins na chocolate. Ilalagay namin dyan para tunawin namin. Yung tangke na yan guys, may init yan na 50 degree. Kaya niya tunawin yung chocolate. Meron siyang 50 degree na init. Pag napuno na yan, ilalagay namin. Pupunuin namin yan. Tapos, pag natunaw na yan, ililipat namin ito sa pangalawang tangke. Ayan, ito yung unang tangke. Dito namin tutunawin. Pag natunaw na, itatransfer na namin dito. Ito, pag ganyan. Natunaw na yan. Nag-melting na yung chocolate. Kagaya nito. Kita nyo yan. Yan. Pag nag-melting na, ililipat namin dito. Tapos, ito naman yung tempering, ito yung tempering machine.
Kung nag-start na kami ng production, dito yung tempering machine natin. Ang settings natin dito, pag during production, kailangan naka 29 siya. Yan, yan. Kailangan dyan naka 29. Tapos yung nasa gitna, kailangan naka 29 din o kaya yan, 28. 28 yan kasi taglamig, mainit ngayon. Kailangan naka 28 hanggang 30 yan siya. 28, 29, 30. Pwede mo siya sa 30. Tapos yung sa pinakababa ito, pwede na yan 40, 41, 41. Hindi ka pwede mag-start ng production guys hanggat hindi mo na-reach yung 28 degree na yan, o kaya 30, 28 dito sa pangalawa. Hindi ka pwedeng mag-start ng production hanggat hindi mo na-reach yung 28 na yan, dalawa. Kasi pag hindi yan nagti-30, pangit ang production mo, mamumuti siya. So sa ngayon guys, dyan lang muna tayo sa preparation ng chocolate, pagtunaw, paglipat sa tempering. Ipapakita ko naman sa inyo sa sunod yung production naman.